Hello guys, meron lang gustong i-share. Meron akong nakitang isang comment dito sa isa sa aking mga pinopost or pinost. Ito po ay message ni Brother Albert Arellano. Shoutout sa iyo kapatid, Happy Sabbath. Ito po yung laman ng kanyang message. Ang sabi niya, bago pa lang ako mag-S D A, alam ko na ito. Yung tinutukoy niya is yung issue about abortion. Disclaimer lang ha, hindi tayo nagtatopic ng abortion. May mga kapatid kasi na nagsasabi na, brother, hindi ka na nakamove on sa topic ng abortion. Matagal na ho akong nakatapos sa topic ng abortion. Nung ako ay nagpahayag ng aking pag-alis sa pananampalatayang Adventist, tinigilan ko na po yan. Kung meron man kayong napapanood ng mga video related sa abortion, ito actually ay pagsagot na lamang sa mga comment ng mga kapatid. Siyempre, dahil hindi naman ako sumasagot dito sa mga comment, dito sa comment section, kung may makita ako na dapat bigyang pansin, eh syempre rights ko naman yung sagutin. Pero wala na akong ano sa abortion kasi prove ko na po yan, napatunayan ko na yan sa aking sarili based sa mga uh, reliable source and evidence na ang Adventist by history ay nagkakandak talaga ng elective abortion. Ang elective abortion, ito po ay isang uri ng abortion na labag po sa pamantayan ng Biblia. Ngayon, may comment po yung isang kapatid about sa isa sa mga topic ko about sa abortion. Sabi niya, bago pa lang ako mag-S D A, alam ko na ito. Pero binaliwala ko lang dahil sa buong akala ko therapeutic abortion ang S D A. Yan. Yan din naman yung pananaw ko at pananaw ngayon ng maraming mga kapatiran. Kaya hindi nila ma-absorb yung message ko, yung pag-expose ko about sa elective abortion na nagaganap sa mga ospital ng Adventist. Can you imagine kahit mga registered nurse sa atin ay tumututol sa aking ipinaglalaban? Bakit? Kasi iniisip nila, pananaw nila na ang nagaganap lang na abortion sa atin is elective abortion. Anyway, basahin ko ulit yung kanyang message. Now ko lang napagtanto na totoo pala ang elective abortion sa S D A hospital ayon sa guideline na binuo ng G C. So, ito yung kanyang comment naman. Sabi niya, matagal ko na alam yung issue ng abortion about sa Adventist, pero hindi niya yung pinapansin sapagkat ang isip nga ng mga miyembro kagaya niya at kagaya ko noon, itong abortion sa S D A, ito ay makatwiran lamang sapagkat ito ay therapeutic abortion. Ito nga yung sinasabi kong walang kamatayang smoke screen ng mga defender, yung tinatawag na therapeutic abortion. Isang abortion na hindi labag sa moral at sa batas ng Diyos, kundi ito'y uri ng abortion na nagliligtas ng buhay. Yan din yung alam ko before. Kaya umabot nga ng tatlong taon mahigit para i-confirm talaga ano ba talaga yung abortion na nakakandak sa ospital ng Seventh-day Adventist based sa history. So ang comment niya, napagtanto niya na totoo daw na nagkakandak ng elective abortion sa ospital ng Adventist based sa guidelines na binuo ng G C. Sa Catholic at Born Again ay di pinapayagan ito. Oh, alam mo, pagka meron kang tamang moral, tamang aral, alam mo ang pagkakaiba ng puti sa itim, ng dikolor sa hindi. Alam mo yung pagkakaiba ng marumi at malinis, ng bawal at ng hindi. Eh sabi niya, sa Catholic at Born Again, di pinapayagan ito. Ito nga po yung elective abortion. Sana nga ito ay maalis sa S D A.
At sana nga, sagip buhay na lang ang pagtuunan ng pansin ng S D A Church. Ako ay nalulungkot sa bagay na ito. Hope God's will prevail on this matter. So ito yung kanyang comment. So ako, uh, saludo ako sa iyo kapatid. Hindi lang naman ikaw, napakaraming nagko-contact sa akin. Yung iba nga ay mga elder pa sa mga church. Pero syempre, ayaw din nilang maranasan yung pambubuli sa social media. Kaya mas pinipili nila na manahimik. Pero sila mismo, kagaya mo, nabuksan yung kanilang unawa na tama yung aking uh, ini-expose na ang Seventh-day Adventist nag-conduct ng elective abortion. So, salamat at binuksan ng Diyos ang isipan mo kasama ng ibang mga kapatid na, na nag-P P M sa akin upang ang guidelines na ito ay mawala na sa Seventh-day Adventist Church. Pero pansinin po ninyo yung mga comment. Comment po ng mga kapatid na nakabasa ng kanyang message po dito. Ang sabi dito, si Roseller Ebale. Yan. Ako ay isang dating R C C. Mga magulang ko, solid R C C. Since nalaman ko sa Biblia ang araw ng pagsimba na ikapitong araw, ang sinasabi nakasulat sa Biblia. Kaya nag-attend na kami ng asawa ko mag-Bible study at makita ko na tunay talaga nagtuturo ang S D A ng katotohanan. Bawat tanong ko sa pastor, ang sa Biblia sinasagot lahat. At tinapos namin ang twenty-eight Fundamental Belief ng S D A. It's truly true. Kaya mula two thousand four, ako'y nag-decide na magpabautismo. At hindi madali sa akin ang sitwasyon dahil sa work, hindi madali. Pero ang Diyos naman ay may mga paraan. At salamat sa Panginoon na kahit mahirap ang sitwasyon ay matibay pa rin ang paniniwala ko kay Panginoong Hesukristo. Kahit minsan may mga panahong mahina, pero go forward lang, lalaban ako sa tulong ni Kristo. Hallelujah, glory to God, Almighty Creator of heaven and earth. Yan. Ito naman yung comment niya doon sa, sa message ng kapatid. Ito yung ano, ito yung gusto ko lang i- i-open talaga dito. Napansin niyo po ba, yung message ng kapatid is kino-confirm niya o kino-confirma niya na totoo talagang naganap ang elective abortion. Pero ano yung comment ng kapatid? Ang comment ng kapatid, ah, napag-aralan ko yung doktrina ng Seventh-day Adventist, lahat ng tanong ko sinasagot ng pastor based sa Biblia at natapos namin twenty-eight Fundamental Belief at totoo nga, totoo nga na tama ang aral na tinuturo ng Seventh-day Adventist. At ang sabi pa niya ay umanib siya sa Seventh-day Adventist kahit mahirap daw sa sitwasyon niya dahil sa trabaho. Pero gumagawa pa rin daw ng paraan ang Panginoon para makapagpatuloy siya. Actually, maganda yung message niya. Nga lamang, hindi sa ganitong comment. Ibig sabihin, tama yung message niya, napakaganda. Pero, kung i-comment mo to sa isang pahayag about sa abortion, out of topic ka. Ano po yung lumilitaw dito? Ito yung, ito yung sinasabi ko, kaya hindi naa-absorb ng isang kapatid ang tunay na kaganapan. Bakit? Kasi inire-relate nila sa doktrina, sa pagiging true church ng Seventh-day Adventist, at sa, sa tulong ng Panginoon kung paano makakapagpatuloy bilang isang Seventh-day Adventist. Bagamat hindi naman mali o masama yung kanyang message, pero ginagamit yung ganitong mga idea o pananaw bilang smoke screen Para maintindihan talaga ng isang kapatid na may nagaganap talagang elective abortion sa Seventh-day Adventist Hospital. Nagets niyo po ba yung aking point? Hindi naman masama magsabi ng, ng ayon sa iyong pananampalataya. Ito ang tunay. Ito ang, ito ang sumasampa sa Biblia and twenty-eight Fundamental Beliefs. Nga lamang, ang pinag-uusapan dito is kung nagaganap ba talaga ang elective abortion sa ospital ng Adventist o hindi. Hindi naman, hindi naman sinasabi ni Brother Albert na kumo na prove niya na may elective abortion batay sa guidelines is tinututulan niya na yung Adventist is true church, na mali ang twenty-eight Fundamental. Wala namang ganun eh. Ang problema, mali yung ini-inject ng kapatid bilang smoke screen. Ang sabi niya pa nga dito, kahit ganun pa man bro, S D A pa rin ang true church, the Remnant Church na ang Diyos Ama ang nagtatag at hindi tinuturo ni Ellen G. White na gumagawa ng abortion. General Conference is not the church, not religion. Napansin niyo po ba? Hindi naman sinasabi sa comment ni Brother Albert, hindi niya naman sinasabi na dahil sa may nagaganap na elective abortion sa church is sinasabi niya na na hindi na tunay ang Seventh-day Adventist Church. At hindi niya rin naman sinasabi na sa sulat ni Missus White sinasabi ang abortion na i-conduct yung elective. Nakita niyo, wala sa paksa, wala sa pinag-uusapan. Pero ginagamit itong mga ganitong pananaw, idea, para tapalan yung totoo talagang kaganapan. Wala namang nagsasabi na kontra sa Seventh-day Adventist Church yung mga pahayag ni Brother Albert. Sinasabi niya lang na bagamat ganito yung paniniwala niya bilang isang Seventh-day Adventist, na ang Adventist ay tunay, na ang Adventist ay hindi nagtuturo ng mali, sinasabi niya din at the same time, at the same time, totoo din yung elective abortion na ginaganap sa Seventh-day Adventist. Nagets niyo po ba yung point? Ito pa yung comment ng isang kapatid, si Tatay Eddie. Ikaw na ang magsuri kapatid, if true ang Bark ni Moncada, baka ang pinanghahawakan na reference ay mga inedit ng mga anti-Adventist sa issue na yan. Ito naman yung kanyang comment. So in, ako na, na, naniniwala ko, wala rin namang mali dito sa comment ni Tatay Eddie. Ibig sabihin, kailangan maging mapanuri ka. Hindi ko mo nakapanood ka ng ganito, ipaniniwalaan mo agad. Kaya tama rin naman yung kanyang comment. Kaso nga lang, sabi niya kasi, ikaw na ang magsuri kapatid if true ang Bark ni Moncada. Actually, negative yung message niya. Para niyang sinasabi na tayo ay tumatahol lang sa social media. Gumagawa lang ba ng ingay pero walang katotohanan? Kaya ang payo niya sa kapatid, ikaw na ang magsuri. Oo nga naman, to be fair, kailangan suriin. Baka nga naman yung mga reference na ginagamit ko is mga edited na galing sa mga anti-Adventist. Actually, to be fair sa lahat ha, hindi pa ako halos naglalabas ng sarili kong reference. Meron akong pag-aaral about sa abortion, mahigit tatlong taon. Ang ginagamit ko pa lang actually, yung mga reference ni Brother Melvin Sarmiento na hindi naman din talaga galing sa kanya, yan ay galing kay Andrew Mitchell. Hindi ko pa nilalabas yung mga mas konkreto pang evidence. Kagaya yung sa Ministers Magazine ng Adventist, doon talaga ay sinasabi na tayo ay nagkakandak ng abortion. So, Kung reference at reference, hindi pa ako halos gumagamit. Yung gamit ko talaga galing pa kay Andrew Mitchell, isang Seventh-day Adventist na nag-research. Kung bakit ginamit ko yung video ni Brother Melvin Sarmiento para ipakita na hindi lang ako ang nag-a-arrive sa konklusyon na nagkaroon talaga ng elective abortion. Pero hindi natin pinag-uusapan kung tunay ba ang Adventist o hindi. Huwag niyo gamitin smoke screen yan. Wala naman dyan ang pag-uusap. Bakit? Kasi sinasabi natin na sa iglesyang pinaniniwalaan natin na tunay, totoo, genuine, ay mayroong ospital tayo na dahil sa ginawang pasya ng General Conference, nagkaroon ng tinatawag na elective abortion. Kaya sabi niya, eh, ikaw na magsuri kung totoo daw yung mga tahol ni, ni Moncada. Ang sabi naman reply ni Brother Albert, ayon sa aking pagsusuri. Oh, nagsuri din naman eh. Genuine naman at walang edit ang binabasa niyang guidelines. Oh, di ba? Wala namang masama doon. Hindi naman ibig sabihin is niyayaya ko siya na umalis sa Adventist. Ito kasi sinasabi ng iba eh. Oh, Brother Ray, kung totoo man yan, dapat na ba akong umalis sa Adventist? Kumbaga, inaantay lang nila na lumabas sa bibig ko yung pananalita na, na makakasakit na sa, sa belief, doktrina ng Seventh-day Adventist. Yung against na ba, inaantay lang nila yung ganon. Bagamat hindi naman talaga yun yung aking ipinaglalaban. Kaya sabi ni Brother Albert, eh, sinuri ko yung reference na binabasa ni Moncada, genuine naman at wala namang pag-e-edit. So, salamat kapatid at naging fair ka. Kasi hindi naman, hindi ko naman talaga gagawin na kumuha ng reference na nabudol o kaya inedit lang para lumabas yung totoo. Ang totoo niyan, dapat Tatay Eddie, sinuri mo rin yung reference na ginamit ko. Kasi yung reference na ginamit ko, ito ay galing sa atin. Official guidelines po natin yan. Ginamit ko na yun. Actually, pag binasa mo yung buong guidelines, sobrang ganda niyan eh. Merong portion doon sa number four na sumira sa kagandahan ng imahe ng abortion guidelines natin. Di ba may kasabihang napaaalsa, napaaalsa ang, ang masa ng kaunting lebedura. Yung kaunting kasalanan ay pinasasama yung buong katawan. Yung guidelines na maganda sana dahil merong portion doon na merong special circumstances na kinahaharap ang isang babae na makatwiran daw ipa-abort. Na kung saan pag pinag-aralan mo maigi, labag naman talaga yun sa Biblia dahil doon nasira ang guidelines. Ito lang naman yung inilaban talaga ni Moncada. Gusto niyang sabihin, mga kapatid, di ba tayo ang tunay? Tayo ang tunay na sumusunod sa sampung utos. Ilabag ito sa sinusunod nating sampung utos, mga kapatid, dapat mabago to. Yun lang naman ang sinasabi talaga ni Moncada eh. Wala namang sinasabi si Moncada about sa doktrina. Wala siya sinasabing lumabas ka sa Seventh-day Adventist o sinasabi kong mali ang Seventh-day Adventist. Mga miyembro lang na extreme ang nag-i-insist niyan. Ang totoo, napakaganda ng ating hangarin noong ating inilalaban ng abortion. Kagaya nito ni kapatid, nung nakita niya na may mali talaga sa guidelines, pinagpe-pray na sana maalis o matanggal yan. Yan din po ang layunin ni Moncada nung tayo po ay nagtatopic about abortion. Ang reply pa ni Tatay Eddie, ang sabi niya dito, if If ever true yan, sila ang mananagot sa Diyos. At never akong pahihila sa ganyang usapin. At di rin dahilan para iwan ko ang aking paglilingkod dahil hindi sa G C nagmumula ang aking kaligtasan. Napansin niyo po ba? Wala namang ganitong usapin, Tatay Eddie. Hindi naman <laughs> pinag-uusapan ng kaligtasan eh. Smoke screen talaga ang nangyayari sa issue ng abortion. Smoke screen yung pananaw na tayo ang true church, na hindi nagmumula sa kanino man ang kaligtasan, na tayo ay naglilingkod, hindi sa tao, kundi sa Diyos, na lahat ng tao ay may kahinaan, may kasalanan, huwag ka tumingin sa tao. Lahat yan puro smoke screen. Bakit? Sapagkat pinaniniwalaan naman talaga natin yan. Wala namang kumukontra dyan. Ang mali lang dyan kung gamitin mo yan para sabihin hindi totoo na may elective abortion sa Adventist. Wala namang binabanggit Tatay Eddie, si Brother Albert, na iiwan niya na yung paglilingkod o kaya naman nakasalalay sa G C ang kaligtasan. Wala naman doon ang usapin. Napakasimple lang, kagaya lang din ng aking sinasabi, napakasimple lang mga kapatid, yung guidelines mali. Hindi tayo dapat pumapayag na i-abort yung mga walang kalabang-labang bata, kagaya ng mga mongoloid, bunga ng rape at incest, meron lang physically or mentally defect, tatang tatanggalan mo na ng buhay, eh lumalaban pa yung sanggol eh. Kumbaga, normal delivery, may lalabas. Kung napanood niyo yung mga nakaraang video, ginamit kong patotoo. Ang isang kapatid nagpatotoo kay Brother uh, Melvin Sarmiento na inalok siya ng abortion kasi magdudusa lang daw siya dahil nakita ng doktor natin sa ospital natin na based sa diagnose, nakitaan ng defect yung bata. Oh, isipin mo yan. Eh yan ay patotoo. Eh Brother Ray, hindi naman yan nasa papel. Eh bakit? Hindi na ba totoo pagka-testimony ng kapatid? Ang totoo, mas, mas katanggap-tanggap nga yung testimony. Bakit? Minsan yung survey nadadaya eh. Eh yung testimony ng kapatid, experience niya yun. Wala kang choice para, para hindi siya paniwalaan unless sabihin mong nagsisinungaling siya. Yun lang yun, doon ka lang tatakbo. Bakit? Personal testimony yun ng kapatid. Naintindihan niya talaga na may ganong nangyayari, may ganong kaganapan. Kaya nga nag-pray siya eh. Nag-pray siya kasama ng isa nating pastor. At napagtanto niya na kung ano yung ibibigay ng Panginoon, hindi dapat ipalaglag. Tatanggapin niya yun. Praise God! Tumayo sa pananampalataya. Alam niya kasi labag sa sampung utos yun eh. Maganda pala yung bata. Hmm. Tayo ba ay nagtuturo kung in-expose natin ang, ang guidelines na yan? Sinasabi ba natin na lumabas sa Seventh-day Adventist? Wala naman akong ganun sinabi. Kahit review niyo lahat ng video ko, wala akong ganun sinabi. Sinasabi ko ba na mali ang doktrina ng Seventh-day Adventist? Wala rin naman akong ganun sinasabi. Napaka-basic lang. Napaka-basic lang. Ang sinasabi ko lang mga kapatid, bilang mga commandment keeper, yung ating guidelines, labag po ito sa aral ng sampung utos ng Diyos. So ang gusto ko lang talaga is mangyari yung kagaya ng ganito kay Brother Albert na ma- mabuksan ang isip niya. Kasi kapag mas marami ang nalinawan na dapat baguhin ang, ang guidelines, siguradong aakyat yan sa taas at mababago. Oh, ang problema ginawa ng iba dahil hindi nila hindi nila mapagtakpan yung ating ine-expose kasi guidelines na mismo ang binabasa ko at walang edited dyan.
Hindi naman tayo kagaya ng ibang defender na nangloloko lang para ma masabing tunay yung sinasabi, na mag-e-edit ng video. Hindi, hindi natin ginagawa ng gano'n. Hindi tayo nag-edit ng reference. Kasi kahit kayo mismo pwede niyong basahin yung aking mga binabasang reference sapagkat nakakalat naman yan dyan sa online, hindi naman yan nakatago. At yung reference na ginamit ko, hindi ito galing sa mga anti-Adventist. Ito ay galing mismo sa ating guidelines ng Seventh-day Adventist Church. Hindi yan galing kay Quiboloy, hindi yan galing kay Manalo, hindi yan galing kay kay Saksi ni Jehovah, hindi yan galing kay kanino, hindi yan galing sa Roman Catholic, galing po yung guidelines na yan sa atin. Kaya ako, tapos na ako sa topic ng abortion. Kung ako man sumasagot sa ganito is, syempre kailangan ko namang ituwid naman kapag nakita ko na mayroong dapat sagutin. Like for example, uh, kapag ka mayroong kapatid na nagtanong about sa abortion, sasabihin nila, ay, mali naman yung sinasabi ni Moncada. Eh, kaya lang naman nagtopic ng abortion, makikita nyo sa part three, yung tunay na motibo, hindi talaga dahil sa abortion. Alam niyo, may mga kumakalat na ganito. Ito kasi, ito binanggit ko na ito, ito yung kumakalat, ito yung paraan na ginagawa ng mga defender na andaling sakyan ng mga miyembro para masira agad nila yung tao. Ano pong ibig ko sabihin? Uh, mas madali kasing ma-absorb ng tao na tayo ay nagtampo lang daw. Oh, sabi ni Pastor Dizon, uh, inamin ko daw mismo sa video, sa part three ng aking video, na ako daw po ay nagtampo lang. Ako daw po ay, ay nahirapan lang sa pagti-theology at ginamit ko lang daw na dahilan. Inamin ko daw mismo, can you imagine ha? Ako po mismo, na umamin daw ako na, na nahirapan lang ako kaya meron akong topic ng abortion. Eh dahil lang mga kapatid, hindi nagpa-fact check, natural, ang magsisirculate sa mga churches kapag, kapag nabanggit yung usaping abortion, ay nagtampo lang yan. Oo, kasi nga, nahirapan sa pag-aaral. Oo. Pero sa oras na mag-fact check ang kapatid, pag pinanood niya yung portion na binabanggit ni Pastor Dizon na dahilan ko daw, inamin ko daw mismo sa video, makikita mo doon na binanggit ko talaga yung about sa pag-aaral ko sa theology, yung sistema, about yan sa mga sponsor, binanggit ko yan. Sa totoo lang mga kapatid, napakaraming issue na pinagdaanan ko sa, sa mahigit seven years ko na pagiging Seventh-day Adventist. Napakarami kong issue na, na napagdaanan po dito. Pero hindi po ako natinag. Nagpatuloy ako sa pananaw na ito po yung tunay. Siyempre, kayo din naman, ganyan din ang pananaw. Unang-una pa lang yung pagpasok ko sa theology. Ako po ay first year theologian. Nag-aral po ako two thousand seventeen. Pero hanggang ngayon hindi ako graduate. Bakit po? Kasi unang-una, ang, ang pag-aaral sa theology, pag wala kang pera, wala kang karapatan maging pastor unless makakita ka ng sponsor. Yan ba yung pananaw? Sa, sa, sa thinking ko bilang isang nag-aaral ng Biblia, lumilitaw na pag wala akong pera at walang tumulong sa akin, wala akong karapatang maging lingkod ni Kristo na mangangaral sa church. Ibig ko sabihin, is, isang ordained pastor. Para bagang paramihan na lang ng pera. Ang, ang point ko is, maraming hindi qualify sa theology. Pero dahil may pampaaral, nagiging pastor sa Seventh-day Adventist. At marami namang nagiging hindi makapagpastor sa Seventh-day Adventist dahil wala lang pera. Pero may kaloob talaga. Nasa pamantayan ng Biblia, pasado. Oh. Ito isang kasir, ito isang kasiraan sa Seventh-day Adventist, pero hindi nyo to narinig sa akin na iniangal. Wala akong alam na video na, na inexpose ko na ganito yung aking pananaw. Hindi nyo to maririnig sa akin eh. Bakit? Hindi ako natinag dito.
Kumbaga gusto kong harapin yung katotohanan, sige. Pero hindi ako na nagpatuloy sa, sa aking pagte-theology kasi may time na ako'y nagmakaawa kay, kay Sir Olarte, kilala yan ng mga, ng mga worker na theologian. Isipin mo, may, may isang church, dahil nag-speaker ako sa iba't ibang church, may isang church na nagbigay sa akin ng sponsor. Sa araw na ito, palagay natin, sa araw na ito, yung last day ng aking pagpapa-enroll. Bukas, tapos na yung enrollment sa theology. Last day ng aking pagpapa-enroll, nakiusap ako kay Pastor Olarte kasi po, yun pong sponsor makakapagpadala next week pa. Ibig sabihin, hindi na enrollment. So, nakiusap ako, nabigyan ako ng eighteen units para lang, siyempre, hindi ako masyadong tumagal. Kasi may sponsor naman. Pero alam niyo po, hindi ako pinagbigyan. <laughs> Oh. Eto, hindi ko sinasabi ito para siraan ng Adventist. Para ipakita lang na marami akong pinagdaanan na hindi ko na po ini-expose sa mga tao. Pero hindi ito naging dahilan para ako ay umalis. Pero hindi na, nawalan na ako ng gana mag-theology kasi ano to, dahil wala akong pera. Kaya pag may mga mag-sponsor sa akin, alam na maraming mga church, ang daming gusto mag-sponsor, hindi ko na sila tinatanggap. Bakit? Kasi nga, ah, napahiya na ako sa una na merong mag-sponsor sa akin pagkatapos dahil lang sa, alam naman, persahin ko yung kapatid. Ay, baka pwedeng padala mo ng maga, teka lang muna, sponsor na lang ako, ako pa magpapersa. Pero dahil nga sa ganong sitwasyon, hindi ako pinagbigyan. E theology yan eh. Kung tutuusin, ito na yung linya ko. Pero nahadlangan sa kakapusan ko ng salapi yung aking pag-aaral. Kaya nawalan ho ako ng gana at hindi ko talaga na ipinagpatuloy. May mga time na gusto kong magbalik, mag-aral ulit ng theology, at yan ay itinetestimony ko sa mga church na aking napupuntahan. Pero nangingibabaw talaga sa aking puso yung, yung nangyari na yun. Kaya hindi na ako halos tumatanggap ng sponsor talaga. Kung ako lang ay magiging mukhang pera, sinasabi na iba nag-Adventist lang para mag, magkapera. Kung tutusin, ang daming gustong mag-sponsor sa akin. Kung pera at pera lang ang labanan, napakadaling tanggapin. Pero tingnan nyo po, hindi ko tinatanggap yung mga bagay na yan kasi nga nakita ko mali yung proseso sa pagtanggap ng theologian. Pero hindi ho ako natiso dito. Nagpatuloy ako bilang Adventist. Naging defender pa nga ako eh. Oh. Pero ang tanong, umalis ba ako sa Seventh-day Adventist? Hindi, nagpatuloy ako. At nagkaroon pa ako ng pagde-defend o debate sa iba't ibang pananampalataya para ipakita na ako'y tunay na Seventh-day Adventist. Ako'y defender. Mahal ko ang Seventh-day Adventist. Napakaraming issue na hinarap ko sa Seventh-day Adventist pero hindi ito nakapagpaalis sa akin. Pero itong, itong issue na ito about sa abortion, grabe, hindi ko kaya po ito. Dadalhin ko po ito sa konsensya ko habang buhay. Hindi ko matanggap na ang ating church pinahihintulot sa mga ospital ang pag-a-abort. At kinuha kong source si Brother Melvin Sarmiento para ipakita ng isang tapat na Seventh-day Adventist, siya mismo batay sa mga reliable source na kanyang nakalap, ay talagang ang Adventist pro sa abortion. No. Pero totoo, kapag ka maging fair ka lang, makikita mo sa video na sinabi ko yung mga bagay na yun para ipakita na iba yung bigat. Iba yung bigat ng kasalanan about sa abortion. Bakit? Kasi binanggit ko yung mga bagay na yun para ipakita na lahat bilang Adventist, bilang theologian, bilang miyembro, marami akong pinagdaan ng kasiraan na nakikita ko talaga. Marami akong nakikitang mali. Pero hindi yan yung nagpaalis sa akin. Nilinaw ko sa video yan eh. Hindi yan yung naging dahilan para manghina ako sa pananampalataya. Still, nakakapit ako sa, sa, sa aral ng Adventist. Katunayan, ang dami ko pang debate na, na hinarap para i-defend ang pananampalatayang Adventist. Hindi yan talaga yung dahilan eh. Sa video mismo, nililinaw ko na hindi po yan ang dahilan kung bakit, kung bakit ako nagtatapik ng abortion. Nilinaw ko pa nga yan sa video ko sa part three na yung mga yan, nadaanan ko yan, naranasan ko yan, hindi ko naman kasi pwede itago yan. Kung mo ba may napagdaanan akong ganyan, ibig sabihin yan na yung dahilan? Hindi po, sapagkat nililinaw ko po sa video na bagamat dinaanan ko yung mga bagay na yan, hindi po yan nakapagpatinag sa akin sa pananampalatayang Adventist. Pero this time, this time, sa topic ng abortion, hindi na ho ito tama. Ito'y isang aral na hindi na dapat tinotolerate sapagkat labag na po sa Biblia yan at pagkatapos, walang kalaban-laban ang bata sa sinapupunan. Masakit po yan sa isang ama. Masakit yan sa isang magulang. Lalo tayo pa naman ay merong sa ating church, meron tayong nakikita ng mga kapatid na merong anak na mongoloid. Hindi naman tama ipa-abort yun. Oh. Pero dahil sa smoke screen na ginawa ng, ng mga nagpapakalat ng maling information, aba, iniisip ngayon ng mga tao na dahil nagtampo lang daw tayo at inamin ko daw sa part three. Alam mo yun, pag hindi ko sinagot ito, iisipin nila na totoo yung bagay na ito. Darating kasi yung panahon, magiging kwento na lang itong issue na ito eh. Yung aking pag-alis sa Adventist, yung aking pag-expose about abortion, pagdating ng time at napag-usapan ito, simpleng sasabihin ng isang negatibo, yung hindi naman talaga nagsuri, ay nagtampo lang yan si Moncada. Oh, kaya sinasagot ko to para pagdating ng panahon, masabi rin ng isang nangangatwiran ng tama, ay, hindi naman pala, eh, sinagot na ni Moncada yan, hindi naman pala yan talaga. Totoong pinagdaanan ni Moncada yan about sa issue, about sa pag-aaral niya, sa pagte-theology. Pero nilinaw niya sa video na hindi yan yung dahilan para manghina siya sa pananampalataya. Kaya walang kinalaman niya sa pagtatapik ng abortion. Meron pa nagsabi, hindi daw ako na-sponsoran. Alam mo yun, napakaraming issue eh. Hindi ko alam bakit doon na sila nagsumiksik sa mga issue na yan, na kung saan, kung mali naman yung aking topic about abortion, pwede naman nila sagutin. Pero yung mamimersonal ka pa, obvious na obvious, ginagawa niyong smoke screen yung mga bagay na yan para hindi makita ng tao, lalo ng kapatid, na meron talagang mali sa guidelines. Kaya pagdasal nyo, na huwag maging open-minded ang mga kapatid at basahin ang guidelines. Oo, kailangan maniwala sa smoke screen. Tayo ang tunay! Tayo ang tunay na iglesia, <laughs> tunay yung ating, ating aral, tunay ang ating propeta. So, hindi tayo dapat umalis. Wala namang ganyang topic eh. Abortion lang tayo eh. Nagtampo daw ako sapagkat ako daw ay, ay hindi na-sponsoran. Oh, pero may mga kapatid na nagpapatunay sapagkat may mga nakasama ako sa dorm na, na kung sponsor at sponsor ang pag-uusapan, tambak ang aking sponsor. Kaya umalis ako sa pagte-theology, nakita ko mali ang sistema. Bakit? Kasi yung course na theology, hindi mo yan dapat itulad sa mga circular lang na course. Bakit? Pagka-graduate ng isang circular na course, saan siya maglilingkod? Sa kapwa-tao. Pero yung theologian, pag naging pastor, saan maglilingkod? Sa kapatiran. Kaya hindi pwede na ituturing mo lang na yung theology course kagaya lang ng sekular na pag wala kang pera, bawal ka mag-aral. Hindi ganon. At least man lang may programa sana na kung saan makakagraduate ang isang theologian na may kaloob.
Kahit wala siyang pera. Oh. Yun naman yung sinabi ko doon eh. Wala namang, wala namang bagay na makikita ka doon na ako ay, ay kaya ako nagtopic ng abortion dahil sa naranasan. Hindi ho, ginagamit na lang po ito ng mga taong sinasarhan nila yung kanilang isipan na maunawaan na may mali talaga sa ating guidelines. So, ako, nagpapasalamat at nabuksan ang isip mo, kapatid, na ipag-pray po natin na sana mabago po yan. Kung ako man umalis sa Seventh-day Adventist, wala ho akong hinihikayat kahit isa na umalis sa inyo. Oo, wala ho, wala ho akong hinihikayat. Bakit? Sapagkat ang kapasyahan, pagdating sa paglilingkod, sarili po yan. Wala namang pinilit sa ating umanib eh. Tayo ang nagpasya po niyan. Kaya kung gusto mo umalis, sarili mo rin yung kapasyahan. Eh bakit ako umalis? Kasi sabi sa Bible, kapag ka ang, ang kapatid lumalakad na, lumalakad na ng walang kaayusan, hindi na ayon sa aral ni Kristo, turo ng Bible, hiwalayan. Kaya nung nakita ko na maraming mga kapatid, imbis na maunawaan yung ating magandang layunin, na mabago lang yung guidelines, hindi para paalisin sa Adventist ang mga kapatid, sad to say, naging agresibo ang maraming mga kapatid na hindi naman talaga naunawaan. Akala nila laban tayo sa Adventist. Akala nila kumukuha lang tayo ng simpatya, for the views lang daw tayo. Oh. Kaya nung nakita kong yung pananaw ng mga kapatid corrupted, ito yung tinatawag na fanatic members. Eh sabi sa Bible, hiwalayan ang mga kapatid na lumalakad ng walang kaayusan. Bakit? Sapagkat gaya nga ng sinabi ni Tata Eddie, wala naman sa G C ang pinagmumula ng aking kaligtasan. Yes, ako din. Wala sa G C yung pinagmumula ng aking kaligtasan. Pero anumang ibababa nila na labag sa aral ng Biblia, makakaapekto at makakaapekto yan sa pananampalataya. Bakit? Sila kasi yung dapat ehemplo natin sa pagsunod sa kautusan ni Kristo, hindi sa paglabag. Kaya bilang ako na tumanggap ng kaligtasan kay Kristo, kailangan ko itong ingatan. Eh ano magagawa ninyo? Eh ayoko talagang, ayoko talagang manatili sa iglesia na may issue ng aborsyon. Kung ikaw, okay lang sa'yo, rights mo yan, hindi naman kita pinigilan. Pero sana, irespeto nyo rin yung aking desisyon na ano po, na hindi na manatili sa Adventist sapagkat ang kaligtasan ko ay maaapektuhan kapag nanatili ako sa pananampalataya na may ganyang issue. Well, sa aking desisyon, may sarili ka, may sarili ako. Irespeto natin, hindi yung magkakalat kayo ng issue, nagtampo lang yan. Isipin mo, pastor, magkakalat ng fake info. Ako daw, inamin ko daw mismo sa aking video. Eh, binanggit ko lang naman doon na merong, meron akong mga na, na, na-encounter na mga hindi tama, hindi magagandang bagay bilang isang miyembro at theologian. Pero nilinaw ko sa video na hindi yan yung dahilan ba't ako nawala ng pananampalataya. Tapos ang ikakalat mula doon sa, sa, sa video na yon, nakapag-create ng ibang information. Pastor pa naman nag, nagkalat ng ganon para sabihin ako'y nagtampo lang. Hindi nyo lang natutulan yung aking topic sa abortion. Oh, kaya sinasagot ko ito hindi dahil sa hindi pa tayo nakamove on. Sinasagot natin ito para ipakita sa tao kung ano talaga ang totoo at dapat sagutin kapag may ganitong issue na rights ko naman sapagkat nag-comment naman sila sa aking video. So happy Sabbath! Pagpalain po tayong lahat.